Alam nyo ba kayang sunugin ng pinagweldingan ang tiles ng inyong sahig habang nagwe-welding po tayo? Napakahalagang matutunan nyo ang bawat pagkakamali. Hello guys, gusto ko lang ibahagi ang video na ito para alam nyo rin. Lesson learned at be aware po kayo sa inyong mga ginagawa. Katulad na lang po ng pagwe-welding, lalong-lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam at sa mga nakalimot na. Bago po kayo mag-welding, kung nakapatong po sa tiles, lagyan nyo po ng sapin kung ayaw nyo magaya sa akin. Nung nag-welding ako, hindi ko namalayan na nasusunog na pala ang tiles na pinagpatungan. Nawala sa isip ko na lagyan siya ng sapin. Okay guys, sana naintindihan nyo at naunawaan nyo ang video na ito para po makaiwas po tayo sa anumang gawain. Hanggang sa susunod ko ng mga video, bye-bye!